So magandang araw po. Meron naman kami sapa. Dragon Bobo. Ay si parang dyan.
Yeah, parang meron. Oh.
Parang meron.
Hmm. Ayo.
Meron yan. Oh, meron oh.
Oo.
Ayan, pupusagan pa oh.
<laughs> Oh.
Panalo. Oh, eh, laki ng janitor. Janitor pala isa eh.
<laughs> Bulig saka. Yan to. Isda na kagad.
Guys, eh, pangalaw sa kabilang puso naman po yung tinataktak. Yeah. Meron ka.
Yo.
Yun. Oh, may, may tumatalo ng butarit.
Yo. Tarit na ano. Ano wala to. Oo.
Oh, puro butarit.
Tarit.
Tara, kaya na dyan yan.
Ha?
Guys, screen naman tayo. Eh, tatlo yung magkakatabi. Ang dalawa lubog. Oh.
Yan, kaya nang huli ka.
Diyan ka muna. Gawin natin to. Sabay-sabay ang paglagay. Iangat natin. Naku, ala. Meron pa isa. Iangat natin. May gumagalaw naman. Oh, ayan. Ayan. Oh, isang piraso lang. Napakalakas mo. Stop muna natin guys.
Meron daw, are, yung malit.
Kung maglalagay.
Ha? Yo, pare meron.
Meron.
Oo. Lakas ng ano.
Merong arroyo yan.
Lakas ng sagko. Oh.
Oh, oo nga.
Oh.
Laki, dalawang piraso, lakas, lakas umano.
<laughs> Diyan na.
Pang, pangati mo lang pare, no? Kahit makawala siya eh. Wala ko po kasing kumukuha ng arroyo, kaya ganyan eh. Guys, ay na po kami sa malaking screen. Mukhang wala kaming mahuling tunay.
Wala pa tayo na huli. Plapla, no? Baka dito pala pare.
Ala na nga eh. Baka riyan.
Yo. Meron to. Yo. Uy na.
Ayo, may lumipad na guys oh.
Sabi ko sa'yo. Pare, marami eh. Oh.
Marami, oh, ayan na nga.
Yo. Oh. Nakakatakot naman to.
Flying fish na naman sila.
Oh, ayun na.
Oh, ayan.
Ayun na, ayun na.
Oh, dalawang piraso lang oh.
Oh.
Saka yung lalakas tumalon. Parang, ay nako.
<laughs> Flying fish. <laughs>
Parang man, napakarami ninyo kung kayo tumalon.
Ah, dyan na. Lumulubog yun eh.
Oh, parang napakarami ano.
Oh. <laughs>
Oh. Mm.
Ayan guys, tatlong piraso lang.
Laki. Bangus.
Pero kung kala mo napakarami. Kung lumipad eh, wagas.
Hindi, parang ganda. Pag ano, maganda sa video yan. Kasi dadalawang piraso.
Flying fish.
Flying fish.
Guys, ere, pangalawa.
Sigurado to.
Sigurado na naman pare.
Oo, oh, ayun oh. Oh, may mga pag-una.
May talang lumilipad.
Oh. Tahimik lang. Oh.
O isang ano yun. Diyan na lang pare ha.
Ang arroyo po na napakarami pa tatanggalin.
Pangati na lang, pampaswerte ba?
<laughs>
Ganyan daw pagka ano eh.
Lucky charm.
May, dapat may pangati, pampaswerte.
Ang lucky charm natin yan.
Abangan nyo bukas, napakarami niyan. Kasi magtatawag yan eh. Hindi raw pala siya hinuli. Guys, bobo naman. Last na to.
Last for the road.
Last for the road. Uwian na naman. Ba't mabaho ano? Last for the road. Dragon Bobo. Manguhuli yan. Sasapa ay nanguhuli.
Hindi nasisiro to eh.
Guys, balik tayo Dragon Bobo. Ayan. Ah, kunin ko lalagayan ko na iwan eh. Ayan na guys oh. Meron kaya? Parang wala pare.
Ayan na, ang pusod.
O tahimik lang.
Meron yan. Tahimik lang yan.
Tahimik lang ano.
Hindi masisiro to.
Ayan, zero eh.
Ayun ang isa mo. Hipon.
Isang hipon.
<laughs>
Katepe gurami.
Patay pa.
Stop muna natin guys. Abangan natin kabilang pusod. Guys, eto na guys. Yung diretso na kanina sa kabilang pusod. Ni-stop ko lang po yung video. Na, napakahaba. Ayan. Parang meron.
Meron yan.
Meron.
Oh.
Oo.
Hmm.
Butarit guys oh.
Tara ito, dalawa.
Pwede na yan kaysa wala.
Hmm.
Yung wala nga pwede. Yan pa kaya <laughs> meron.
Hmm. Sa isang hipon.
Butarit tsaka isang hipon.
Ano rin mga plapla.
Wala nga yung mga plapla. Pagka alam plapla, nakakatamad. Asin ba? Baka yung baligyan makatag. Ayan. Ay, sinasali na po. Hanggang dito na lang po kami. Maraming maraming salamat po. Thanks and God bless.